Muling naging usap-usapan sa social media si Ogie Diaz, isang beteranong komedyante at kilalang talent manager, matapos ang kanyang pinakabagong episode ng Showbiz Update vlog. Sa nasabing video, tinalakay nila ng kanyang co-host na si Mama Loi ang mainit na balita tungkol sa hiwalayan ng aktres na si Kyline Alcantara at ng basketball player na si Kobe Paras, isang isyong kasalukuyang pinagpipiestahan ng mga netizens. Sa umpisa pa lamang ng vlog, naging malinaw na layunin ni Ogie na ibahagi ang kanyang opinyon sa lumalalim na isyu. Ayon sa kanya, may napapansin umanong pattern ng ilang netizens sa mga naging relasyon ni Kyline. "Ito na nga, Diyos ko. May mga lumalabas na raw na pattern," ani Ogie habang kausap si Mama Loi. Bilang bahagi ng kanyang komentaryo, binalikan ni Ogie ang dating ugnayan ni Kyline kay Mavy Legaspi, anak ng mga artistang sina Carmina Villarroel at Zoren Legaspi. Ayon sa kanya, sa panahong magkarelasyon pa sina Kyline at Mavi, may mga kumalat na cryptic post si Carmina na tila patama umano kay Kyline. "Kung matatandaan mo, Loy, may mga panahon na si Carmina ay nagpo-post ng mga pasaring sa social media, na sinasabing may kinalaman daw kay Kyline," pagbabalik tanaw ni Ogie. Hindi rin pinalampas ni Ogie ang isyu sa pagitan nina Kyline at Miguel Tan Felix, isa ring batang aktor na naiugnay noon sa dalaga. Bagamat hindi niya idinetalye ang mga pangyayari, binanggit niya ito bilang karagdagang patunay umano ng sinasabing pattern sa mga relasyon ng aktres. Sa kabila ng tila marites style na usapan, nilinaw ni Ogie na layunin lamang nila ay pag-usapan ang mga maiinit na isyu sa showbiz at hindi upang manira ng sinuman. Gayunpaman, hindi napigilan ng ilang netizens na maglabas ng kani-kanilang opinyon sa komento ng vlog, kung saan may mga nagsabing tila ginagawang talking point muli si Kyline sa kabila ng kanyang katahimikan. May ilan namang taga-suporta ni Kyline na dumipensa at sinabing hindi dapat basta hinuhusgahan ang isang babae based lamang sa mga nakaraan niyang relasyon. Giit ng iba, walang masama kung hindi nagtagumpay ang ilang pag-iibigan, lalo na't bahagi ito ng proseso ng pagtanda at pagkatuto sa buhay. Samantala, ang hiwalayan nina Kyline at Kobe ay naging mainit na paksa hindi lamang sa showbiz news kundi maging sa social media platforms gaya ng Twitter at TikTok. Maraming fans ang nadismaya sa balitang ito, lalo na't naging vocal ang dalawa tungkol sa kanilang pagmamahalan sa nakaraan. Ngunit tulad ng karamihan ng mga kilalang personalidad, pinili nina Kyline at Kobe na huwag magsalita ng diretso tungkol sa tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay.
Habang patuloy na umiinog ang issue, marami ang nagtatanong kung kailan tutugon si Kyline sa mga patutsada at espekulasyon. Sa ngayon, nananatiling tikom ang bibig ng aktres at tila mas pinili niyang tahimik na harapin ang mga nangyayari. Sa pagtatapos ng vlog, pinaalalahanan din ni Ogie ang mga manonood na maging maingat sa pagbibigay ng opinyon at hindi basta-basta naniniwala sa lahat ng nababasa o naririnig online. Ewan ko kung totoo at kung pabubulaanan ito ni Kyline, mas maganda if magsasalita siya, ani niya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?